Mag-uumpisa na kami sa mga kombinasyon sa kambyada. Ito, ito naman itatayo na lang, ipoksihan na lang ito. Mga poste na paglalagyan ng bubong dito sa ulihan. O welding, saan? Dito tayo mag-welding?
Oo.
Ay, kunin mo yung welding machine. Welding machine.
Kukunin ko.
Oo. Sabi mo dito mag-welding, di ikaw ang kumuha ng welding machine. <laughs> Klase oh.
Pinutol tapos dugsungin.
Pinutol, tapos dudugsungin. Diba? Oh. Yan mga amigo. May natira pa talaga kami kahapon. Oh, naiipoksi na namin. Matagal din pala mag-epoxy. Kala, bali kalahating araw lang naman kami naggawa kahapon mga amigo. Tanghali na kami nakapunta. Pahapon na. Ah, hindi rin pala madali epoxy yung pag-epoxy. Saka yung pagsigo-sigo ko nito, pahalos parehas lang ang tagal. Kasi timpla ka ng epoxy, pako. Ah, yun, hahaplasan mo na epoxy. Kung gaano ko katagal siya pinurma, isinigo-sigo dito, kay datig-datig lang naman ito mga amigo, gawa na ito yung mga tira-tirang plywood itong ginawa naming sahig dito sa ulihan. Ganon din siya katagal eh, ano, ikabit. Gawa ng siyempre, titimpla ka ng epoxy, mag-ano ka pa. Ay hindi rin pala madali mga amigo. O ngayon, tanghali na naman ulit kami, alas nuwebe na. Mga amigo, patanghaliin. Ayun, ah, ito naman mga amigo, ito may natira pa, hindi pa talaga natapos. May natira pa kahapon, itong manhole, itong kabila, yari na. Itong isa, takip.
Sa sa palagay mo, kasya kaya dyan?
Ah, susukatin ko pa. Sige pa, isisigo na lang. Ah.
Tiniraan ko niya. Yung ilalim ng palapitan.
Yun. Ang ano amigo Pito?
Ako tira ko review.
Tumitim pa yung ano natin ay. Yung
Ha?
wala pa palang busing.
Ayun.
Dapat ay maisunod yung pagbubusing na yun. Kakabit natin yung pinsote ay. Yung tubo.
Oh.
Bagay, wiwildingan pa ng ano yun.
O, te. Wala pang te ay. Yung busing, tanggalin na yung busing sa iba.
Ha?
Yung mayroon ng kuan, busing na.
Bagrang pangalan. Pero Bisaya. Katawa lang siya. Ay, nadalay talaga si Bagrang. Bagrang pangalan sa babae.
Ay, hindi pa pala lapat. Hindi pa kasi ito sininuhan. Ha, lapat yan pag nilagyan ko na ng kamakwa sa ilalim. Tapos ko na ito na epoxy. Maganda nga yan eh. Marami pang epoxy yan.
Hmm. Oy, nakape pala ito. Ah.
Ha?
Nakape pala itong kamera mo.
Naka-play yun?
Eh,
Ano mga amigo? Mag-uumpisa na kami sa mga kombinasyon sa kambyata. Ito, ito naman itatayo na lang, ipoksihan na lang ito. Mga poste na paglalagyan ng bubong dito sa lihan. Ito kasi para maganda nga naman, hindi may bubong ang ulihan. Hmm.
ay, ite, guhitin mo kabik yung tayo ba sa kwan?
Sa?
Sin, sino ba ka dito sa Ligasan? Yung puti, magtimpla ko epoxy.
Ah, yung, oh, sentro sa ligason.
Dito.
Ay, epoxihan mo na.
Oh, mag-epoxy ko. Tapos, kay sabay ko doon sa kabila.
Liparid nyo mamaya mga yung liparid.
Hindi man yata ito makakautas.
Ha?
Hindi man yata makautas ito. <laughs>
Tas yan.
Ay, tamang lapat naman yung ano.
Oo. Oh. Patagilid ng konti. Butas yan.
Paikot-ikot.
Oo, oh, ikot-ikot. Yung bago na doon kay Kaiday. Bago.
Ilan ang ma mangangailangan ka pa niya ng mga apat na piraso pa eh.
Alin?
Yan, itong cutting disc.
Ah.
Marami pa tayong kakating disc.
Roger!
Ha?
Saan si Roger?
Hi, Roger. Hi, Roger.
Tawagin mo na.
Sir!
Nakuha natin yung cross join sa kanya.
Yung cross join pala! Cross join mo! Pasan ka? Mga anong oras ka babalik? Cross join ba yung cross join? Yun nga, bibili. Kukuha, kukuha na kami. Mala, babalik ka kagad? Da, ha? Ay kaya, pagbalik mo daan ka dito ha. Ay papasamahan ko at amin na gagamitin.
Tanong ko magkano?
Magkano na nga? Magkano na nga? Hindi yung sabi mo. Parang two hundred yata. Magkano na nga?
two hundred? Ah, ah, sige, sige.
Oo, oh, two hundred nga.
Cross join sa manubela mga cross join sa manubela papuntang gearbox.
Uy, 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 aba, halos yung haba. Parang, parang sinukat ah.
Ate nga. Ate. Kakadikot ang tira.
Pero di yan, maiksi na kailangan.
Mamaiksi na.
Uh-uh.
Oh, ay, mahaba na yung pinutol mo.
Pero yung sobra nito, hindi sobra yun.
Oo.
Oh, makakakulang pa ng kaunti.
Para kasi mga sir, doon namin dinaan sa diretsuhan. Hindi sa likod. Sana matanggal ko ng natin.
Yung maiksi ang gamitin natin.
Maalagaan lang sa uh, sa change oil bago kay laging sa water cooler, alaga sa tubig.
Yan, ipapasok natin sa loob.
Laging hindi masira.
Ang pagpasok din nito, puzzle. Pag hindi mo alam, ay hindi mo ito mapasok. <laughs> Oh, di ba?
Abot mga kasoy. Ito palakad ko sa bundok.
Puzzle yan eh, puzzle. Pag hindi ka marunong, pag hindi ko alam kung saan pinadaan, eh, hindi mo mapasok. Kaya yan, ayaw pumasok. Eh. Hmm? Yan, yan, oh. Yan na, diretso mo na doon. Ilali-lali muna.
Bago-bago uli.
Yung,
Kumbaga man, idadamay mo lang ito, pangkasko pala yan.
oo.
Oh, tatayuan na ni Amigo Bido ng haligi. Ako naman nagputol-putol na ng tubo mga amigo. O welding, san? Dito tayo mag-welding?
Oo.
Pwede.
Ay, kunin mo yung welding machine. Welding machine.
Kukunin ko.
Oh. Sabi mo dito mag-welding, di ikaw ang kumuha ng welding machine. <laughs>
<laughs>
Oh, ito yung, yung isang balde nandito, baga yun, an, an, yung may mga tornilyo.
Nandoon. Nandoon.
Abay, abay ikuan mo para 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 isang
Nandoon yung isang baling na ganyan, oh.
Oo.
dalahan baka ang dala ko'y
Oh. Nandoon sa may ulo ng
Yung balde na may mga tools ba?
mga nut.
Oh, may nut at saka tornilyo yun, na dimidya. Yun ang isusubo natin dito.
Saan nakalagay? Nasa loob? Nanay.
nasa grayan, sa, sa may motor.
Nan, nan sa grahian lang.
Nasa mga motor lang yun.
Hindi mo man pati mabitbit na isang bitbit yun. Mabigat yun eh.
Ayun. Magaan lang yun.
Ah, magaan lang yun. Oh, kasi,
Ano ako? Ako, ako kuha mo ako.
pati ano, pati welding rod.
Wala akong nagawa eh.
Baka magbalik-balik ah. Welding rod pa.
Yung malaki na, wala lang tayo maliliit yata eh.
Oo, oh, sige, maganda nga yun. Isang welding rod lang, balot ito. Malaki ay. Pitpitin na lang kaya, tapos eh, butasan.
Pwede din.
Hindi kaya pangit?
Pwede din.
Baka pangit. Kuha na lang siguro, welding ka na lang ng flat bar. Pangit siguro, no?
Ha?
Parang pangit yata.
Ha?
Pangit pukpukin.
Ha?
Matigas to. Oo, kala mo, mayope, may basta-basta oh.
Oh.
<laughs>
Kapal ay.
Kapal yan. Hindi mo yan basta-basta mayope.
Kapal yan.
Oh, yun.
Basta, kon.
Pantay mo lang yan sa lusok. Mga bido-bido.
Ayun. Ayun.
Yan, sintro mo lang yan.
Ta tama lang nga siya kalapot.
Lusot lagi.
Ito nito. Wala ito siyang gano'n. Yun.
Ito ha, yung pantay na pantay din sa ligasod.
Hmm.
Okay?
Hmm. Pantay ito. Ang martilyo isa ni. Eh.
Sugwak lagi.
Sundok lagi. Sus!
Ta.
Alam mo, makadala pa yan ang tibay diyan sa dingding.
Hmm.
Ano eh, may dress man yan, may balagbag man yan sa babaw.
Oo.
Oh, hindi man niya dinala yung balde.
Ha?
Hindi man niya dinala ang balde.
Nagkuha niya da siya.
Bakit? Mabigat yung balde?
Pa paki, kuha ka bek.
Ito, hindi daw niya alam yung balde.
Sige, sige lang, ako lang.
Doon lang kaya ngay.
Oh.
Sa may labas lang.
Pantay na. Ako na mo kuha na yan.
Allah, binagsak na yung camera ko ng welding machine. <laughs> Ay, pinipit mo ng welding machine yung aking camera.
Punta mo na akong fishport.
Uy.
Kay magbili kong isda na iwan. Sabi daw. Sabi daw.
Oh.
Iwan ko na to.
Oo.
Punta mo na akong fishport. At sa mga siwa mamaya.
Sige.
Oh. Up, to, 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 to.
Asi mga siwa maya.
I-record mo ha.
Ha?
I-record mo din.
Oo.
Taas pala.
Hmm?
Walang buwang.
Hmm.
Eh, pantayan.
Ha? Ayan.
Ah!
Ha?
Ibig sabihin, ibig sabihin yan, pantay ang ligason.
Pira. Bigason.
Kaya kung dili pantay ang ligason, pantay mo sa ligason mo, takilid sa ibabaw.
Hmm. Oo. Kakarating sana eh. Kargado si sana oh. Ta.
Eh, luwa lagi epoxy.
Luwa lagi siya. Hmm.
Ganyan talaga pag mag-epoxy mga amigo, yung mag, mapisa talaga.
Patigas-tigasan ko muna kaunti.
Bakit? Ah, sa ilalim?
Hmm.
Ah, ay ikaw na kukuha ng ano?
Hmm. Ako na.
Ay, isang, i-assemble ko na ito.
Hmm.
Yung masin. Oh.
Mangkin!
Oh.
Ano na, balik na ang cellphone mo? Wala? Ah, wala na yun. Ha? I- isipin, isipin mo ba nga natalo ka sa sa vlogging? Hmm. Kumpiyansahan mo.
Ano naman din mo? Ano
Ano ka nakatira? Ah, wala na eh.
Sama na baga kami ng pala.
Ano, sama na kayo? Sama na eh. Lagi.
Ano man ang mga magulang, sabi ng mga sabi ng mga magulang, magtagal na din kakasal.
Ha?
Wala daw eh.
Oo.
Makikita ko dyan sa vlog.
Ay, si okay lang yun. Okay yun.
Today's video guys.
Ha? Wag ka naman na.
Wala magkakay kaso. Hindi na.
Ah,
Pangulo.
oh.
Ito maganda.
Ha? Ikaw pa, nga di ka samahin.
Oo nga, maganda man din sa ano.
Ha? Yan.
Pinapasukan din ng mga pangulong.
O yun.
Yung iba, nilalagyan ng ulo. Tayo, tinanggalan ng ulo.
Oh.
Ah. Tinanggalan ng ulo.
Ay, ganun. Uy.
Uy,
Oh.
So ano, mabilis, mabilis to ngayon kay
malamig. Ganyan lang yan mga amigo. Pinutol. Tapos dudugsungin din.
Hmm.
Klase oh.
Pinutol tapos dugsungin.
Pinutol, tapos dudugsungin. Diba? Oh. Uh, gawa ng mga Pinoy ba? Pinuputol, tapos dinudugsong.
So, kahaba ng adjust nito, amigo Bido.
Ah.
Grabe naman, magmintis pa tayo nito.
Haba eh.
Oh, hindi naman pala kita yung ginagawa ko mga amigo. Yan. Ito na mga amigo. Hindi pala kita yung... Kala ko nakikita sa video. Ito na yung sa kambyada yung... Wala, wala. Wala daw ano.
Ha?
Wala. Yan lang talaga.
Hmm.
O yun. Ay uwi na lang natin ito sa bahay. Muna itong mga tubo. Kay lalagyan ko na yung doon sa likod ng flat bar. Hindi naman yan malamig agad eh.
Ba! Kainit pala ito. Ay.
Eh, natanggal naman. Kung wala ay...
Eh, hangin tayo yun. Wala, wala. Eh, may pipe na diyan. Ay, sa...
Mm-hmm.
Tapos ikot, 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 ikot. Ha? Ikot, ikot. Pag bumikil, matigas ikutin. Adjuster tuloy yun. No? Ito. Kailangan hawak kabilaan eh. O yun mga amigo, nalanganin na kami sa oras. Ito yun. Ito yung clutch. Eh, nakahubog-hubog na yan mga amigo. Oh. May mga hinubog-hubog ko na yan. Dito ilalagay ito. Oh. Clutch. Yun, ito yung clutch. Oh. Hmm. Para hindi bumangga sa injection pump. Ganyan talaga pag maliliit, mga apiki. Tapos ito, timon. Yari na. Oh, may adjuster yan mga amigo. Yo, dugsungan siya, dugsong, diretso adjuster na. Oh, doon sa tubo papunta sa uli, sa pinsuti. Oh, yun, nalanganin na sa oras at nagawa pa kami nitong hulihan mga amigo, tinapos ko, hindi ko natapos kahapon na ipaggawa ng manhole. Tinapos muna, kaya ito, ito pa lang nagawa namin. Tapos yung cross join, sira naman yung cross join ng gearbox. Kaya yung manibela ay sinukat ko lang pero tinanggal ko pa rin. Gawa ng yung cross join hindi pa maipirmi. O, igawa ng sira. O, ito, hindi naman sira. Ang problema hindi kasya.